Good afternoon, mayong hapon mga kabisaya. Niabot na ang akong parcel. <coughs> Gapon kay kuan kanang tawag ani, daghan kinaabot sa akong parcel. Uy, mag-unbox tayo, <laughs> unbox. Atong abrehan atong parcel ha. Sapatos! Ayun, mag-jogging na ang tabat ching-ching. Maka-jogging na taan ni bye. Mm, sapatos. Di, kung maigo ba siya. Gay, nagpalit kog sapatos sa atong miagi. Dili mo sigo kay Korean size man siya, thirty-seven. So dili siya mosigo, guys. Kuan kanang unsa man ni uy. Unsa man ni nako siya ibutang. Ato na siyang sokdon mga kabisaya kay akong pares nagpalit pod siya og sapatos pero sa ukay-ukay siya nagpalit. Tara ko napalit atong niagi thirty-seven Korean size, kuan man kanang kanang dili mosigo. Dili mosigo Korean size thirty-seven ba akong sukod na. So nag nagpalit nag order na pud kog thirty-eight size. So siguro masigo na ni siya. Muni akong gipalit atong niagi oh. Gamay siya thirty-seven. So napadulong siya sa akong anak. Ayan guys, nagpalit po siya sapatos niya kay lagi mag-jogging lagi mi. Kay gabi, sobra na, wala na exercise. Busy magud kay perminti sa trabaho. Wala na time ba? Wala na time magkuan. Di gid mi ka-relax. Kung among i-relax, matulog na lang. Pero kuan man gud ma- matulog mi kuan matulog mi og kanang alas alas onse kay ang among trabaho nas kananan. So mag-prepare pa mi sa gabii. <coughs> Mag-prepare mi sa gabii kay lisod kay og dili ka mag-prepare sa gabii, sa buntag na ka maghiwa-hiwa sa imong mga karne, di dili ta ka pangabrik sayo. So kinahanglan gyud sa gabi pa lang nakahiwa-hiwa na tanan ang imong lamas, imong mga karne nga lutuonon pagkaugma. Dayon kuan, so alas onse, so mo, mo matulog mi alas onse, dayon mata mi alas tres, alas tres or three thirty ana. Pero siya alas kwatro mamata din. Ako ma, diretso na siya dito sa among karinderya. Dayon kuan <coughs> ako Naa pa ko'y kumprahonon pagka kadlawon, so didto ko sa market. Oh. Na sayo mi maka-display sa among food kay gaapas pud mi sa among sale sa morning kay daghan man mangaon. Kay pag taud-taud ana mga alas nuwebe, alas diyes, wala na kayo mukaon, so maghulat na pud tag udto. So ayan guys, oh. Sigaw siya guys. Ayan, nagplan talaga mi ni sa akong partner na mag-jogging mi kay kuan humot kay wala na lagi mi exercise. So mag walking walking, eh yun kat maka-decide na gyud mag-walking. Sa una wala pa mi nagsugod sa karinderya, trabaho pa siya, nangamuhan pa mi. So makakuan pa, maka grabe gyud akong exercise, tuloy exercise na karon nidako ko mo nang nani kinahanglan gyud mag-walking. Bye.